Grabe ang panahon ngayon, guys, no? Mga kamari, kapare, lisod kaayo ba? Kung dili ka magtrabaho, dili ka makakaon. Dili ka makabili sa gusto nimo. Dili ka makabili sa gusto sa pamilya nimo. Dili pud ka makapalit og bugas kung di ka magtrabaho. Kaya hirap pag hindi ka makatrabaho. Tapos ganito, pag hindi pa tayo mayaman, hindi tayo pinapansin ng mga tao. Wala silang pakialam. Maroon tayong parente, hindi naman tayo pinapansin dahil hindi tayo mayaman, kundi isa lang tayong pobre. Kaya bakit ganun, no? Bakit ganun ang mga tao sa atin? Bakit ganun ang mga parente sa atin? Pag wala tayong pera, hindi tayo mayaman, hindi tayo pinapansin. Pag tayo naman humihingi sa kanila, walang masabi kung hindi isa lang sinasabi, "Magtrabaho ka." Ganun ang sinasabi din sa ibang mayaman na parente natin. Kaya, <clears throat> makapahirap na sitwasyon pag hindi ka mayaman, wala kang pera, wala ka din sa kanila. Ganun tayo dito sa mundo. Parang pinagmalaki mo yung trabaho. Kung may trabaho ka, pinagmalaki mo na yun. Pinagmalaki mo na yun. Pero kung magtrabaho ka naman, mayaman yung kamag-anak mo. Tapos nagtatrabaho ka, example, pinahanti, isa kang trabaho na konti lang sahod, hastang umastang na sa'yo na konti lang naman sahod yan. Kaya ganun. Di ba ganyan? Ganun tayo dito sa mundo. Gulo, may mabait. Dito sa mundo, parang may mabait, magulo ang sitwasyon dito sa mundo. Hindi, isa pa, hindi mo pa samahan ng Panginoon ang trabaho mo, wala ka talaga. Ganun talaga. Wala talaga sa buhay mo kung hindi mo samahan ng Panginoon din yung trabaho mo. Kasi kung samahan mo sa Panginoon yung trabaho mo, samahan mo sa pag-pray, aangat na angat din ang buhay mo. Hindi man sa as in na mayayaman ka agad, kundi maganado ang trabaho mo, magaan sa loob, tutulungan ko kung anong problema sa trabaho mo, dahil isa lang natutulong sa atin, kundi si God, kung siya lang ang kakampi natin. Kaya napakahirap pag wala kang pera. Gusto kang bumili, gusto ko kumain sa labas. Wala.
Ganon siya. Ganon kahirap ang sitwasyon natin dito. Pero ewan ko sa ibang bansa, parang nakikita ko, okay naman. Ganon din kahit saan-saan na bansa, ganon din may mahihirap. Pero sa sitwasyon natin, napakahirap talaga. Kaya kayo, samahan nyo sa Panginoon. Samahan nyo mag-pray. Samahan nyo pagmamahal ang trabaho. At love nyo ang trabaho nyo. Aangat ang buhay nyo. Hindi man diretso mayayaman, kundi pataas na pataas na pataas. Yun lang sasabi ko sa inyo. Bye-bye.